Hi everyone! Good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Sino ba ang possible na manalo mamaya dito sa Mr. International for 2025? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre pag-usapan natin ngayon ang final prediction natin dito sa Mr. International 2025. Yan ang talakayin natin. So, syempre kagabi nakita na natin yung performance ng mga kandidato. Talaga namang masasabi ko para silang roller coaster na paikot-ikot. <laughs> Alam mo yon na minsan ito ang nagsha-shine, minsan ito nawawala sa eksena. Pero isa lang ang nasisiguro ko, ang ating pambato na si Kurt ay talagang ginawa niya ang kanyang makakaya. At in fairness naman sa kanya, ang ganda ng performance niya kagabi. So parang feeling ko, it's time for Kurt. <laughs> Ayan. So yun, yung kagabi, I think ha, top si Kurt sa kanyang performance sa ginanap nga dito sa Mr. International. Bukod kay Kurt, syempre nakita din natin ang performance ni Nigeria. Si Nigeria, isa siya sa mga nakikita kong very strong contender sa competition na to. At grabe, swimwear, panalong-panalo ang pambato ng Nigeria. Talagang masasabi ko, ang ganda ng execution, ang ganda ng katawan, ang ganda ng ipinapakita. And then, I think he's on the top. Ganun din si Lebanon. Sa Lebanon, maganda din yung performance kagabi. Ang bango-bango tignan, ang gwapo. Pero may isa lang akong comment kay Lebanon, ang bigat ng katawan. <laughs> So, yon. Ang bigat ng katawan niya habang naglalakad. Pero kung the way kung paano mo siya titignan, total talaga na magugustuhan mo kasi iba yung datingan, ang lakas. And then, gusto ko rin syempre si Mr. Canada. Si Canada kasi very charming. The way kung paano niya pinipresent yung sarili niya. He keeps smiling talaga sa competition. Kaya sabi ko, iba din talaga ang dating ni Ni Canada. Myanmar, isa din sa mga nakikita natin na si Myanmar ay wow na wow sa competition na to at maganda ang ipinakita ni Myanmar. And Indonesia, Indonesia very powered pagdating sa the way kung paano yung ipakita yung energy. Oho, ang energy niya talaga ang taas. In fairness kay Indonesia. And then, gusto ko din, syempre, yung pambato. Si Italy, alam niyo si Italy, napakagwapo in person. Kaya lang, hindi ko alam kung si Italy ba ay makikipaglaro mamaya sa competition. Aalamin natin yan. Isa din sa mga pumansin sa akin sa swimwear ay si El Salvador. Maganda din ang katawan ni El Salvador at makinis ang balat. Si Vietnam. Vietnam, in fairness kay Vietnam, lumalaban sa competition. At parang feeling ko, isa to sa mga makaka-top 20 kahit hindi siya nanalo ng photogenic ay parang feeling ko yung performance na pinakita niya ay papalo. Pero since na nanalo siyang Mr. Photogenic, pasok na siya sa banga with Mr. Indonesia at saka si Canada. So, si Cote d'Ivoire, ay nako, isa to sa mga black beauty or black handsome na talagang malakas yung dating. So, in fairness naman kay Cote, I think papalo to mamaya sa competition. And then, isa din sa mga nakita natin ay si Thailand. Yes, si Thailand, maganda ang performance na ibinigay ni Thailand kagabi. At alam mo yon, keep smiling. So parang feeling ko si Thailand, isa siya sa mga malakas na kandidato. At syempre, maganda din ang performance ni Costa Rica. Si Costa Rica, nako. Si Costa Rica, parang feeling ko isa to sa mga inaabangan mamaya. Venezuela, maganda din ang ipinakita ni Venezuela. At syempre, bet na bet ko din ang pambato ng Mexico. In fairness ha, kahit ang laki-laki ni Daddy tignan, pero grabe ang yummy ng kanyang itsura si Mexico. And of course, gusto ko to, si India. Yes, ang ganda ng katawan, ang kinis ng balat. Ay nako, India, I love you. <laughs> So, yan. And then, sino pa ba? Syempre, hindi rin magpapahuli dyan ang Turkey. Yes, si Turkey. Oh my gosh, ang gwapo-gwapo niya in person. At isa din sa mga napansin ko sa swimwear ay si hinahanap ko pa eh. Brazil. Yes, si Brazil. I love si Brazil. Consistent siya from swimwear to formal wear. Ang gwapo-gwapo ni Brazil. Gusto ko yung energy, gusto ko yung datingan niya. Kaya para sa akin, pasok din niya si Brazil. And then, of course, hindi rin mawawala si Korea. Yan, Korea. Isa sa mga strongest candidates ngayong taon na to. At saka si Spain, isa pa rin yan. And then, of course, Philippines, di ba? Pero pagdating sa Formal wear, ay nako, syempre yung mga kandidato. Kailangan kung paano mo pinipresent yung sarili mo. Isa sa mga pansin ko talaga ay si Brazil. Maganda yung ipinakita na ni Brazil na eksena sa formal wear. Sobrang ang ganda ng color ng choices niya, color blue, and ang linis-linis niyang tignan, ang gwapo-gwapo niyang tignan talaga. And of course, hindi rin mawawala si France. Gusto ko din yung damitan ni France. Actually, si France, okay din siya sa swimwear, pero mas okay siya sa formal wear. Nag-stand out talaga ang pagkalalaki ni France sa ano, <laughs> sa tawag dito, sa formal wear. So, parang feeling ko, France, isa siya sa mga radar natin. And then, of course, maganda din ang pinakita ni Costa Rica. Costa Rica. Gusto ko siya sa formal wear. Napakagwapo niyang tignan. Mas gusto ko siya sa formal wear more than doon sa swimsuit. Gusto ko din si Venezuela. Si Venezuela, in fairness. Ang ganda din ng datingan. Tapos, syempre, Thailand. Iba din ang dating ni Thailand. And gusto ko din, syempre, si Nepal. Si Nepal, in fairness, ang ganda-ganda niya in formal wear. Sobrang ang ganda ng cut ng damitan. And, syempre, hindi rin magpapahuli si Nigeria. I love Nigeria. Pero si Nigeria, mas gusto ko siya sa swimwear. Mas malakas yung datingan niya. At saka si, ano pa, Myanmar. Magaling din si Myanmar. Myanmar, Vietnam, ayan. So sila ang mga nakita ko. Si Cote, okay naman si Cote. Napakagwapo din niya in formal wear. Si Lebanon, medyo hindi ko type siya sa formal wear. Mas type ko siya yung nakahubad siya. Charot. At saka si Canada, ang gwapo-gwapo ni Canada. Kahit sabihin pa natin na simple lang yung datingan, pero in fairness kay Canada, consistent. And gusto ko din si Korea. Oho. Gusto ko din yung damitan ni Korea. Maganda din. Pero kung papansinin ninyo, si India, isa dito sa mga wow, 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 ang gwapo. And ang pinakapanalo, syempre, si Philippines. Yes. So, yan. So, pagdating naman, sabing ganon, top 6 lang ang kukunin. So, para sa akin, sa top 6, I think papasok si Canada. Canada is very strong kasi yung pagiging keep smiling niya, He smile all the time and ang cute niyang tignan. So parang feeling ko kung suswertein siya mamaya, maaari siyang makarating sa top 6. And then si Costa Rica. Yes, Costa Rica, malaki yung chance. Hindi dahil sa nag-perform siya. Malaki yung chance niya kasi gawa nga ng voting. Gawa ng malakas siya sa voting system. Actually, si Costa Rica, kung titingnan mo sa swimwear, medyo hindi siya palong-palo doon. Evening gown, yes. Pero hindi natin alam kung sa closed door interview kung pumalo ba. But nasisiguro ko si Costa Rica, 100% mamaya makakapasok sa top 6 kasi siya ang panalo sa voting system. Diyos ko, 4 million na daw yung vote niya. So, mahirap habulin. And then, pangalawa, I think si Nigeria. Performance ni Nigeria very strong. Swimwear and formal wear. So parang feeling ko sa lahat ng ipinakita dito ni Nigeria, isa siya sa mga strongest candidate. Kaya para sa akin, top 6 pasok talaga si Nigeria. Hindi rin mawawala si, I think si Lebanon. Aha. Lebanon. So parang feeling ko may chance din si Lebanon na makarating sa top 6. Depende. Pwede ding maiba kasi parang feeling ko papasok din si Brazil. Si Brazil, isa din to sa mga mahigpit na kalaban nila. Kasi si Brazil, in fairness kay Brazil, consistent siya swimwear at saka sa kanyang formal wear. So, isa siya sa mga bet ko. Yes! So, depende na lang yan. So, meron na tayong Brazil, meron na tayong Lebanon, meron na tayong Nigeria, may Canada na, may Costa Rica pa. So, papasok din natin syempre si Korea. Korea, very strong contender si Korea sa competition na to. Sabi ng ganun, maaari daw manalo si Korea talaga sa mamaya sa competition. Ayun yung bulong-bulungan doon. Hindi ko alam kung nagbe-base ba sila sa performance or meron na sila talagang mga manok para sa winner. Pero kung masusunod yung mga manok nila, I think Korea ang mananalo. Pero kung pagbabasihan natin ang performance, I think isa sa mga nakikita ko na talagang mag-uuwi ng title mamaya ay si Philippines. Yes, very strong si Philippines. So parang feeling ko, very strong sa top 6 ay si Philippines, Korea, Nigeria, Costa Rica, 1, 2, 3, 4. I don't know kung papasok si Lebanon or si Canada.
Kasi si Canada parang feeling ko makakarating talaga sa dulo ng competition. So, depende na lang yan sa laro nila. Tapos, sa top 10, I think Thailand. Pwede pumasok si Thailand sa top 10. Actually, si Thailand pwede rin pumasok sa top 6 kung sakasakali. Kasi sa ipinakita niyang performance from the start until end, maganda ang ipinakita ni Thailand. And then, si Vietnam, pwede din pumasok si Vietnam or Indonesia. Aha, sa top 10. Actually, si Indonesia very strong din at matalino. So, pwede niyang mabago mamaya ang laro. Pwedeng siya ang isa sa mga makalusot sa top 6. Depende sa sitwasyon. But for me, I'm very strong for the top 3. Aha. I see Nigeria for me, Philippines, and Korea. So, silang tatlo. So, sila yung best top 3 ko. Pero parang feeling ko, ang maglalaban sa title ay si Korea and Philippines. So, depende na lang yan mamaya kung sino talaga ang mag-uuwi. But for me, of course, ang winner ko ay si Mr. Philippines. Yes! So, depende na. So, kailangan galingan lang ni Kurt ang lahat ng aspeto na tatalunin niya mamaya dito sa competition at parang feeling ko makukuha niya ang Korea. Makukuha niya ang corona. So, si Korea, <laughs> dapat tayo mag-ingat kay Korea kasi si Korea ang magiging tinik dito kay Mr. Philippines para sa titulong Mr. International. Kasi sa totoo lang, I think ang pinagpipilian lang dito ay between Korea and Philippines. So, maaaring mapunta sa atin, maaaring mapunta kay Korea. Pero for me, syempre, ilalaban ko si Kurt, ang aking pambato dito sa Mr. International. Syempre, Philippines pa din ako, di ba? So, good luck. Good luck sa laro nila mamaya. At naniniwala naman ako na talagang lalaban at lalaban. So, malakas si Korea eh. Malakas si Korea sa yung mga judges, yung mga ano, kasi syempre, Asian, Asian. Pero sa totoo lang, ang itsura ni Korea ay parang, alam mo yon, nagmumukha siyang AI na parang limited lang naman yung ibinibigay niya. Pero parang kagabi nakita ko performance level kay Kurt talaga mapupunta ang titulo. Yung performance ni Kurt kagabi, enough na para masabi natin na ay, I think mananalo si Kurt. So kailangan lang mamaya medyo Mag-ingat lang siya sa galawan niya. At saka, tignan natin, Diyos ko, nakakakaba. Pero ayun nga, top 3 ko is Nigeria. Nigeria kasi parang feeling ko matalino si Nigeria. Tapos magaling yung performance niya. Parang feeling ko pwede siyang mag second runner-up mamaya. And then, parang feeling ko magla-last two standing talaga. It's between Korea and Philippines. So, tingnan natin, <laughs> di ba? And I hope na sana sa atin to. Pero syempre, sabi ko nga, kay Kurt, mananalo tayo dito. So, parang talagang kaya naman ni Kurt na maiuwi ang corona, di ba? So, malakas lang yung ano ni Korea, pero I think kaya ni Kurt pataubin to si Korea. So, yan! Ay nako, nakaka-nervyos. Pero kasi sabi ko nga, dapat maging ma-wise din ang pagpili ng organization dito sa pipiliin nilang Mr. International. Kasi kung iisipin mo, ang laki ng makukuha nila kay Kurt kung sakaling si Kurt ang pananalunin nila bilang Mr. International. And then, yes, it's between Korea and Philippines. And then, tignan natin mamaya sa resulta. But for me, it's Kurt. So, yan! Ay, nako, good luck sa atin, di ba? Good luck. So, nakita ko naman yung performance ni Kurt eh. Talagang malinis kagabi at ang gwapo, gwapo, gwapo ni Kurt. Sana lang mag-assign lang talaga, mag-align, oo, mag-align lang talaga ang mga bituin sa langit for Kurt Bondat para sa titulong Mr. International. And then I'm so excited. So kayo ba? Excited ba kayo? So I hope na sana mapag-pray natin si Kurt ng bonggang-bongga para sa magiging laban niya dito sa Mr. International. And sana atin na to, di ba? So yon, sana hindi siya malusutan ni Korea. But for me, yes, I think it's Nigeria, Korea, and Philippines. And my top winner is Philippines. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika nyo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.